Oo, pero patingin mo na ng turon mo. Ay, sunog kagaya mo! Ayoko niyan!
Oh, yung turon ko! Wala pa akong benta yung turon ko!
Ano ba nangyari sa buhay natin, mga anak? Biglang nawala kagad ang nanay niyo. Pero mga anak, huwag kayo mag-alala. Hindi ko kayo pababayaan. Itataguyod ko kayo. Palalaki ko kayo maayos. Jackie, sandali lang ako ha. Bibili ako ng pagkain kapatid mo. Bantay mo muna ito ha.
Kapatay.
Oo, sige, alis na ako. Bibili muna ako ha. Bibili muna ako ng gatas ni Rosalie sa pagkain namin.
Hoy kuya, pwede magtanong, saan ba bahay na Aling Wanang?
Brad, hindi ko kilala yung tinatanong mo. Subukan mo magtanong dun sa iba. Kasi nagmamadali ako. Bibili ako pagkain ng mga bata sa gatas. Sige, Brad.
Tama-tama, umalis yung tatay. Dalawang bata lang inaiwan. Shh, kami nga ya. Ay, sama ka sa akin. Dali, alis tayo. Tama-tama, may relo. Sakto.
Jackie, nandito na ako. Nakabili na ako ng gatas sa pagkain natin. Jackie, nasaan yung kapatid mo, Jackie?
Bawa, lalaki.
Ano, Jackie? Ginawa ng lalaki? Tara, na! Samahan mo ako! Hanapin natin kapatid mo! Tara!
Pare, buti nakabali tayo ngayon. May pang-inom tayo, no?
Oo nga pre, tama-tama yun.
Oo nga eh.
Ano ba ba? Mga kuya, wala akong kinapansin na lalaki niya. Kinuha kasi anak ko siya sa bahay.
Naku kuya, wala po kami napansin eh.
Sige ba?
Madadaan lang namin eh.
Sige, maraming salamat na. Bulan niya, bulan namin. Ang sama ng pakiramdam ko yata ngayon. Ah. Parang tinatarangkaso ako. Jackie, anak, pakikuha mo nga muna yung gamot ko. Inom ako ng gamot. Masama pakiramdam ko, anak.
Tay, saan po nakalagay yung gamot nyo?
Doon, anak, sa may bed bag ko.
Si Sige po, tay, kukunin ko na po.
Pakikuha mo na lang muna.
Pati yung tubig. Tay, ito na po.
Nak, ikaw muna mag-asikaso sa bahay, ha? Kasi masama pakiramdam ng tatay, ha?
Sige po, Tay. Magpahinga lang po kayo dyan. Tay, ako na po bahala sa inyo. Tay, saglit lang po. Lalagay ko lang po itong baso sa lamesa.
Nak, okay na yan, nak. Halika muna rito, nak. Jackie, halika muna saglit dito. Jackie, pasensya ka na, may masama pakiramdam ng tatay mo, ha? Nawala na nga ang nanay mo, pati ang kapatid mo si Rosalie, nawala na rin. Sana kung nandiyan siya, may makakatulong ka sana. Anak, Jackie, halika muna saglit dito.
Tay, ayos lang yon. Basta tay, magpagaling ka muna. Tay, pwede ba ako lumabas para makipaglaro?
Sige anak, papayagan kita makipaglaro ha. Pero tanda mo nak, huwag ka sasama-sama sa mga hindi mo kakilalang tao ha. Kasi mamaya mangyari sa, nangyari sa kapatid mo kay Rosalie, nawala ha. Sige anak, mag-ingat ka sa labas.
Uy, si Kylie na. Sakto, maghanap pa na ako ng pagtiripan. Sasama ko na nga siya. Kylie!
O bakit, Jackie?
Kylie, pwede ba ako samahan? Kasi may sakit si tatay, pati ang boring sa bahay. Kasi maghanap pa sana tayo ng pagtiripan.
Tara, maganda yan.
Sige, Kylie, tara na.
Jackie, ayun si Bola, pagtripan natin.
Sige. Bola! Bakit, Jackie? Bakit, Kylie?
Bola, anong ginagawa mo dyan?
Malamang, Kylie, nangangalakal. Ganyan talaga pag mahirap. Ah! Tara na nga, Kylie. Maghanap pa tayo ng pagtitipan.
Sige, Jackie.